Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon po March thirty, twenty twenty-five. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At sa mga subscribers po natin, viewers, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Sa March po tayo. Ayan, tres pa rin po tayo dito. At thirty sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, March thirty, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus three, three, three plus zero, three, at two plus seven, two plus five is seven. Ayan, add lang po natin dito sa bandang gitna. three plus three is six. At three plus seven is ten. Ayan mga idol, at sa bandang baba, six plus ten is sixteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong sixteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin tatlong numero natin dito. three plus three plus seven is thirteen. Yan naman yung ating kapares na numero. Meron tayong thirteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. thirteen sixteen or sixteen thirteen. Ayan mga idol, at isisimplify din po natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada para yun, madagdagan yung mga numerong pwede nating pagpilian. Ayan, dito tayo sa thirteen, one plus three, four. At sa sixteen naman, one plus six is seven. four at seven, yan po ang ating susumada. Ayan, unahin natin yung sumada ng four, kunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. At dito naman sa seven, yan kukunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dito yung thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, ayan. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayong March thirty. Yan. Meron tayo rito four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, seven, sixteen, thirty-four, at twenty-five. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin. Pipili po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At yan mga idol, sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung thirty-four, thirty-four and thirty-four and thirteen. Ayan, thirty-four, thirteen, twenty-two, twenty-two and seven, twenty-two and seven, at four, four and sixteen. Ayan mga idol. Yan po yung ating mga sample na nakuha para po sa ating sumada ngayong March thirty. Meron tayong thirty-four thirteen, twenty-two seven at four sixteen. Ayan, sa mga sample natin yan, kung okay po sa inyo, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito, yan, rumble lang natin yan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March thirty, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.